At eto na nga ang part two ng birthday celebration ni nanay. So meron tayo dyang hipon, alimasag, then bangus. Tapos nagluto din ng tita ko ng afritadang manok. Syempre siya ang expert dyan.
Ay, sana all expert. Wuy!
At eto na nga, nagpaparikit na nga ng apoy si nanay para sa inihaw na bangus. O tapos ganyan pa yung background mo, o mahangin at hindi maalinsangan. At syempre meron na tayo dyan nilagang mais. Uy, nilanggam na nga. Syempre matamis yan. At ito na, sinalang na natin ang ating inihaw na bangus.
At ang cook, tada! <laughs>
O, diba? Nagulat ang tita kong fifty years old pero hindi mukhang fifty years old.
Sana all na lang talaga na mukhang bata.
At ayan nga, halos maluluto na ang ating inihaw na bangus at gumagawa na nga ng sauce ng ating seafood si Bunso na medyo pinapawisan na nga sa init.
Mainit kasi sa loob.
Siya talaga ang magluluto niyan dahil hindi nga tayo marunong. Inilagay na nga ang alimasag at pagkatapos nga hinalo-halo at minekos-mekos nilagay na yung tahong natin. At pagkatapos nga ilagay ang tahong, eh nilagay na rin isa-isa yung ating mais na mga pinakuluan na rin yan kanina bago ilagay dyan. At pagkatapos ay imekos-mekos ng maayos para naman maghalo-halo lahat ng lasa. Ayan na siya, o diba ang sarap ng kainin. Nilagay na rin ang hipon
at minekos-mekos na nga para magsama-sama na sila together. At ayan, halos matatapos na ang ating
buttered seafood. At syempre, hindi pwedeng nakatanga lang tayo dyan. <laughs> Eh, di tayo maghuhugas ng mga pinaggamitan dahil hindi naman tayo nagluluto. Ano ka, prinsesa? Charot! At syempre, ayan, naghiwa na nga rin ng pampakulay ang pakwan. At ito na, hinahanda na ang ating kubo. So dito ginanap yung birthday ni nanay. Salo-salo lang kami. Ayan na, nai-prepare na rin yung pagkain. Simpleng handaan lang pero masaya kaming magkakasama dito. At syempre kapag birthday yan, may kantahan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Dada! Happy birthday!
Hello.
Yay! O, diba? Parang naging kids party. Siyempre, young at heart ang ating Mother Earth. O, siya na. Chibuga na. Kanya-kanya na lang kuha ng ating pagkain. So, ayun lamang po. Salamat po sa patuloy na panonood sa aking mga video. Kamsahamnida. Waka waka eh eh. Bye-bye! Uy!